Sino lang ba ang papasok sa kaharian ng Panginoong Hesus? Si Jesus na ang naghahari noon pa man. Siya ang katuparan ng lahat ng mga pangako ng Ama. Siya na ang Panginoon para sa walang katapusang mundo ng mga sumusunod sa Kanya. Silang mga kabilang at nagtitipon sa Kanyang pangalan. Wala nang pagkakaiba ang lahat, Hudyo man o Hentil noon pa man hanggang sa ngayon, ay dapat nakaisa na sa Panginoon. Kaya naman kung labis nating pinanghahawakan ang ating relihiyon o samahang kinabibilangan, at atin pang mas pinapanigan kaysa sa katotohanan ng salita ng Diyos, ay hindi nga tayo magiging karapat-dapat na makabilang sa kanyang kaharian, sapagkat tayo na nga ay pumili na ng tunay na paglilingkuran. Ngunit kung tayo ay buong lakas na nagsisikap na makagawa ng mabuti sa kapwa, ay nagaganap nga sa atin ang tunay na pagkampi at pagpili sa Panginoon. Sapagkat ito rin ang tunay na pagmamahal at pagsunod sa Diyos upang tayo ay makabilang sa New Covenant Age o ang New Heavens and New Earth na pinagwagian na ng Panginoong Hesus. Matthew 7:21. Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sapagkat ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao noon pa man, kundi itinuturing niyang kanyang mga anak ang mga sumusunod sa Kanya at gumagawa ng kanyang kalooban, ang pag-ibig sa kapwa. Sa kanila nga ay tinawag silang Israel ng Diyos. Mga kapatid, kahit sabihin pa natin na tayo sa ating relihiyon o samahan ang mas marami sa iba, kahit sabihin at ipagmalaki na tinanggap na natin si Jesus bilang Panginoon, kahit ipaggiitan pa natin na nasa atin na ang banal na Espiritu, kahit sabihin natin na tayo ay born again, kahit Katoliko ka man, o kahit sinong pangalan ng samahan na nagtataas sa pangalan ni Jesus, kahit tayo pa ay handang magbuwis ng buhay sa ating relihiyon, walang halaga ang lahat ng mga ito kung walang pagtitiis para sa hinihingi ng Diyos na tunay na pagmamahal sa Kanya. Sapagkat kung wala ang pag-ibig sa kapwa, eh wala ngang kabuluhan ang lahat ng ito. Alalahanin natin na anuman ang ating kalagayan sa buhay, tayo ay huhukuman lalo't kung patuloy ang ating pagsadya sa kasalanan. Sapagkat sa ganito ay namumuhi ang Diyos noong una pa man.
For if we go on, sinning willfully after receiving the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins, but a terrifying expectation of judgment and the fury of a fire which will consume the adversaries. Anyone who has set aside the law of Moses dies without mercy on the testimony of two or three witnesses. How much severer punishment do you think he will deserve who has trampled underfoot the Son of God, and has regarded as unclean the blood of the covenant by which he was sanctified, and has insulted the Spirit of grace? Hebrews 10, verse 26 to 29.
Sapagkat ang Diyos ay katuwiran, hindi maitatago sa Kanya ang layunin nating tao. Kung siya nga ay gumagawa tulad sa isang musmos na bata na hindi nagpaplano ng masama. Katunayang sinabi nga niya ang ganito.
And said, "Truly I say to you, unless you are converted and become like children, you will not enter the kingdom of heaven. Whoever then humbles himself as this child, he is the greatest in the kingdom of heaven." Matthew 18, verse 3 to 4. My little children, I am writing these things to you so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. 1 John 2, verse 1.
Ito ang katwiran ng nasa New Covenant ng Panginoong Hesus. Sapagkat siya nga ay righteous advocate, hindi tulad sa isang abogado na nagtatanggol ng kahit may kasalanan. Dahil siya nga ay matuwid, kanya lang ipinagtatanggol ang alam niyang tunay na hindi sumasadya sa pagkakasala. Sapagkat siya rin ang humuhukom. Wala ngang makakalusot at makapagdadahilan. Sana kapatid ay hindi tayo abutan sa dulo ng ating buhay na nasa ganitong kalagayan. Dahil kung tayo ay mahina na at hindi na nasa tamang kaisipan, ay wala na ngang magagawa. Sapagkat hindi natin sinikap na makasunod habang tayo ay malakas pa at nasa hustong pag-iisip. Alalahanin natin ang mga sinabi sa sulat ng Proverbs chapter 1, verse 22 to 33.
How long, you simple ones, will you love simplicity? For scorners delight in their scorning, and fools hate knowledge. Turn at my rebuke. Surely I will pour out my spirit on you. I will make my words known to you. Because I have called and you refused, I have stretched out my hand and no one regarded. Because you disdained all my counsel and would have none of my rebuke, I also will laugh at your calamity. I will mock when your terror comes, when your terror comes like a storm, and your destruction comes like a whirlwind, when distress and anguish come upon you. Then they will call on me, but I will not answer. They will seek me diligently, but they will not find me.
Because they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord, they would have none of my counsel and despised my every rebuke. Therefore they shall eat the fruit of their own way, and be filled to the full with their own fancies. For the turning away of the simple will slay them, and the complacency of fools will destroy them. But whoever listens to me will dwell safely, and will be secure, without fear of evil.
Hindi nga natin malilinlang ang Panginoon na kapag huli na ay saka palang magsisisi. Kaya't lalo nang walang magagawa ang kahit ipanalangin pa tayo kung namatay na at gumawa sa paulit-ulit na pagsadya sa kasalanan.